Alright, mga kapuso, ayan, alam nyo naman, ang tubig ay buhay. Kapag wala tayong malinis na iniinom tubig, aba, syempre hindi posible ang matiwasay at healthy living, Mars.
Yes, pero dapat po naman talagang tinitiyak natin na ligtas o malinis po yung ating inuming tubig. Kung hindi, nako, syempre, delikado yan, ano?
Oo, Mars.
And to help us, no, para ho naman malaman natin kung iniinom ba natin tubig ay ligtas, makasama po natin ngayon ang Quezon City Health Department Inspector, Mr. Jake.
De Vera.
Mr. O,
Morning.
Hi, Sir Jake.
Jake Rivera.
Hi.
Yan, Sir Jake, ano ba mga requirements? Kunwari, pag nakita mo ang isang refilling station, paano namin malalaman na okay to?
First, kailangan may nakapaskil dito yung kanyang water analysis on a monthly basis. Meron siyang sanitary permit na nakapaskil din at meron po siya mga health certificate na nakalagay rin sa mga tao.
Oh, pero yung mismong tubig, pagka nakita namin, halimbawa, okay na lahat ng mga sinabi nyo dun sa mismong itsura ng lugar, no?
Oh. Yun.
Pero yung mismong tubig, paano namin malalaman?
Well, yung tubig po, tinitest po yan monthly.
Ah. So kung makita mo yung permit na nakapaskil na yun, tas updated siya.
Oo. Yeah.
Pero di ba dapat ano rin, kapag ka malinis, dapat wala ring amoy, walang lasa, oo.
Taste, opo. Yun po yung tatlong physical elements po. Kaya po, kaya tinitest po siya ng twice a year ng physical and chemical analysis
Okay.
Oh.
para malaman din kung meron siyang kasamang chemicals na nakakalason din.
Right.
Correct, oo. Pero yung sa container, sir, paano natin lilinisin yan ng tama, katulad ng ginagawa ni Kuya ngayon?
Yun.
So maraming klase paglilinis. First, gumagamit po ng sabon na may antibac o solution
Aha.
Okay.
or mismo yung chlorine na ginagamit, tinitimpla po yan, or by thermal po, mainit na tubig. But since yung sa init tubig ay medyo expensive, so we just rely on the cheaper chemicals.
Oh.
Oo.
Ganon.
Oo.
Ngayon, pwede po yun.
Pwede naman na yon.
Pag nagre-rinse po kayo, pwede po yung raw water. Pero after masabunan po, ang product water po ang ginagamit pag linis.
Mm.
After, para matanggal yung traces ng antibac o yung chlorine.
Oo nga, yun. Kailan kasi baka matira-tira naman yung mga sabon-sabon, Mars, di ba, pag hindi malinis maayos.
Oo nga.
Sir Jake, nag-usap kami kanina bago tayo umere. At sinasabi ni Sir na kadalasan naman yung tubig na lumalabas sa ating mga gripo, eh, okay-okay naman.
Okay po, actually, may month.
Pero maraming takot na uminom galing sa tubig, ay sa gripo.
Oo nga.
Kasi po nagkaroon ng marketing na ang <laughs> refilling station yung time ng El Nino na nagdilaw ang tubig. Oh, pero
Ah, doon nagsimula.
Ah.
actually, nag-color discolorization. Pero okay naman po yung bacterial count niya, less 1.1 po.
Oo.
Nung time na yon?
Actually, alam mo, Mars, meron ngang nilabas na ulat ngayon na mas marami pang mga refilling stations ang bagsak sa pagsusuri kesa mismo doon sa tap water natin.
Ah. Right.
Oo.
Paano masisiguro? Kasi ang sabi ko nga kay sir, paano kung luma na yung tubo na pumapasok sa loob ng bahay niya? I mean, malinis yung tubig, pero yung ano mo, pipes mo ang hindi.
Ay, baka may kalawang na. Oo. Oo.
Yun na nga po. Yun ang magtitest ng microbiological test, yung HPC. I-determine niya kung yung filter mo napapalitan on a monthly basis. Like dito po, tinanong ko po, weekly po ang change nila. Kasi it cannot cope up kung monthly dahil sa dami ng
Oh.
Ng volume.
Pinoproduce o volume, gano'n.
Ah, I see. All right. Sir Jake, maraming salamat po ah.
Okay, nako. Thank you, Sir Jake. Ayan, sana ho natutunan natin yung mga dapat nating narinig din ngayon, ano?
Tama. Yung mga kailangan natin hanapin sa mga refilling station para sigurado yung safety at health ng ating pamilya, Mars.
I-apply na natin, oo. Yan, magbabalik po ang unang hirit. Diyan lamang kayo.